Bea Alonzo at Julia Barretto nagkaayos na. The world is healing, komento ng mga netizens sa muling pagkakaayos ni Bea Alonzo at Julia Barretto. Pinusuan ng mga netizens ang interaksyon sa pagitan ni Bea Alonzo at Julia Barretto sa surprise tribute party para sa direktor na si Johnny Manahan o si Mister M. Kagabi naganap ang tribute ni Mister M kung saan dumalo ang mga bigating artista ng Star Magic simula pa noon. Isa na nga sa mga naroon ay sina Bea at Julia. Sa videong ito, makikitang nagyakapan ang dalawa at nagtatawanan pa. Maraming mga netizens ang natutuwa dahil talagang masasabing nakalimot na ang dalawa sa kung anuman ang nangyari sa nakaraan. Sa video ay napansin rin ng mga netizens na si Julia Barretto ang unang lumapit kay Bea. Makikita pang binigyan ni Julia ng maiinom ang aktres. Komento pa ng ilan, ang gaan na raw tingnan ng pagkakaayos ni Julia Barretto at Bea Alonzo at wala naman raw kasalanan ang dalawa sa nangyari sa nakaraan. Sa muling pagkakaayos ng dalawa ay umaasa rin ang ilan na sana'y magsama muli sina Bea at Julia sa isang teleserye o pelikula. Present din sa event ang iba pang kilalang artista gaya ni na John Lloyd Cruz, Jericho Rosales, Heart Evangelista, Kathryn Bernardo, Dimples Romana, Donny Pangilinan, Luis Manzano at Jessy Mendiola at iba pa.